Sa mga pangenot na bareta, duwang babayi na nagkarigo sa sarong resort sa Sorsogon nabutod. Nakaparadang motor asin tricycle, inarado nin sarong kotse sa Albay. PNP Bicol, pigkomemorar ang ika-9 na taong anibersaryo kan SAF 44. Asin, Camalig Japanese World War II Tunnel bukas na.
Maray na hapon, Biyernes, Enero 26, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, 15 asin 19 anyos na babayi, gadan makalihis na mabutod sa dagat, sakop kan Gubat, Sorsogon. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sa video na ini, mahiling ang ginibong pag-revive kang personahes kang MDRRMO Gubat sa nabutod na babae sa sarong resort sa Barangay Buenavista, Gubat, Sorsogon, alas 9:40 kasudmang aga. Binisto ang biktima na si Angel Lagerta E. Ireño, 15 anyos asin residente kan Barangay Marenas, Abuyog, Sorsogon City, na binalo pa man kutang idara sa ospital alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Apwera kay Lagerta, nabutod man ang saro pa kaaning pag-iriba na si Ashley Hubelo E. Discaya, 19 anyos kan Barangay Peña Francia, alas 10:40 kasubong aga, kan ma-recover ang hawak kaini sa Barangay Panganiban sa Banwaan kan Gubat, sa ginibong search and retrieval operation kang MDRRMO, asin Philippine Coast Guard.
Maliban sa responder namo sa emergency response team, yung mga local residents sa Buenavista, kasi mga surfers diyan, sinda nagka-conduct na, ang una nag-conduct ng search and rescue operations. Na-recover man tulos ninda ang ano. Pero ano na, mga sabi ninda, mga 30 minutes na. Nakita na kanina na 10:40 AM na mo. Hindi area na nabutod siya, tapos ang area na na-recover. Ito na mga 1 kilometer. Nasa ano na siya, nasa vicinity na, nasa area na kan Barangay Panganiban.
Miyerkules kan magpasiring sa resort ang duwang biktima kaibang anom na barkada. Kinaagan kan magkararigos ini sa dagat. Sa kusog kang ukol, dai na buminutwa pa ang duwang biktima. Napag-araman na may nakabandera man na gale warning kan mga nasambit na aldaw, kaya delikado nanggad ang pagkarigo sa dagat.
Actually, sa ano, kasi ang Sorsogon Province is nasa may gale warning na nakataas. So, Ang unang-unang binabawal namo diyan kasi kung di pagbabasehan ta ang gale warning is ang mga sasakyang pandagat, especially ito ng mga small seacraft na di talaga allowed. Tapos pag-abot naman sa water activities, yun, inaano namo na di rin magkarigos pag mga arog sato an kondisyon kan dagat.
Sa datos kang MDRRMO, ini nang ikaduwang insidente ning pagkabutod na naikurit sa banwaan kan Gubat ngunyan na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaki arestado makalihis na makuhaan nin badil asin droga sa ipiglatag na checkpoint sa Baleno, Masbate. Si Regine Bue sa detalye.
Sarong 26 anyos na lalaki ang nakuhaan nin badil asin droga sa pigkondusir na checkpoint sa Cagara, Baleno, Masbate City kan nakaaging Lunes. Binisto ang sospek na si Robert Obnibara, sarong laborer asin residente kan Maingaran, Masbate City. Sigon kay Patrolman Rolando Esquelona Jr., nagpurbar na magdulag ang sospek kan mahiling na may checkpoint. Alagad kan ini an mabirik na, suminemplang ang motorsiklo kaini. Na nahiling man kan sarong pulis, dangan ang pagkakadiskubre kan bitbit kaining badil asin droga.
Siya habang pong inaresto po namin yung tao kasi alam po namin na siya yung target namin for checkpoint, ma'am. Ngayon, kasi ginamit niya yung may motor siyang ginamit, inamin din po niya, ma'am, sa personnel na nagmamando ng checkpoint na meron po siyang dalang illegal drugs. Yung baril po, ma'am, 357 siya, ma'am, .357 na caliber po. May apat po siyang live ammunitions po na laman doon sa, ano niya, ma'am, sa baril po.
Dugang pa ni Esquilona, itinembre na sainda ang sospek na nakatalaan subot na mag-deliver nin droga sa Baleno. Nakua sa posisyon niya ang sarong badil asin apat na pakete nin pigtutubodang shabu.
Nagsisisi din po siya na gano'n nga kasi yung asawa daw niya buntis, ma'am. So, kumbaga sa kagipitan, buntis yung asawa. Kaya ewan ko kung sino nakakakumbinsi sa kanya, ma'am, na ganitong mga illegal na droga ang transaction, ma'am, para magkaroon lang po ng income.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Baleno Municipal Police Station ang sospek na naaatubang sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Nakaparadang motor asin tricycle inarado kan sarong kotse sa Malilipot, Albay. Driver kaini inatake suboot sa puso. Si Nomer Corporal sa detalye.
Wasak asin haros dai na mapakinabangan pa ang motorsiklong ini, maging ang duwang tricycle na ini matapos na araduhon kan sarong kotse sa tinampong sakop kan Barangay San Jose, Malilipot, Albay, alas 7:30 kasubong aga. Istorya ni Lola Delia Quilandrino, tagsadiri kan saro sa nadanyarang tricycle. Mantang naglilinig siya sa saindang natad, nakigkig na sana siya kang suminalpok ang kotse sa saindang tricycle. Tulos man siyang naghagad akudir sa saiyang aking lalaki.
Siyo ko susuriyaw niya, Joshua, Joshua, pig-apod ko siya ta. Nahiling ko, agapin niya ako ito, baka niya ako, dalaganan kita kan, ano, kan kotse na paano na yan ang motor ta, ang tricycle.
Istorya man ni Fidel Bitara, kakapark niya pa sa nananggad kang sa iyang motorsiklo, kan ini ang aradon kan kotse.
Oo, kaya dakulaon na salamat mi na dai nakahali tulos kami duman sa motor.
Isa sir, susakay mo ito, sir.
So kasalon po, pamangkin ko.
Sigon kay Police Staff Sergeant Gregorio Ahero, ang traffic investigator kang Malilipot PNP, gikan Tabaco, pasiring kutang syudad ning Legazpi ang kotse nga ni mag-atindir ning hearing. Alagad pag-abot sa pinangyarihan, inatake sa puso ang 78 anyos na driver kang kotse na si Luis Bucalbos, retired piskal. Rason nga ni mawaran ini ning kontrol sa manibela.
Ini po, bigla po dining ano, parang nagpiot sudaghan. Ngunyan, may mga nasagi duman na tricycle, duwang tricycle, sarong motor, naulog po ngani daw sa motor sa kanal. Ngunyan, maray ngani po ta ano, may kaiba ini na yung manibela na maneuver niya na hindi mahulog doon sa bangin.
Tulos man na ipigdara sa ospital si Bucalbos, alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival.
Minadali po na linipat sa ambulansya papunta sa ano hospital sa Dr. Amado Copy po. Ngayon, pagpunta po doon, diniklara po ni Dr. Verses na dead on arrival na po si retired fiscal po.
Mientras tanto, sigun sa ipatura, kadakol ng aksidente ang naitala ninda partikularmente sa nasambit na lugar. Kaya abiso kang PNP sa mga motorista na maagi digdi na magdoble ingat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi 1,000 na benepisyaryo natawan nin ayuda kan DOLE Bicol katakod kan programang Tupad. Si May Arango sa detalye.
1,637 Legazpeño hale sa 10 barangay sa Legazpi City ang natawan nin tig 3,950 pesos sa Tupad payout kan Ako Bicol Party List asin Department of Labor and Employment Bicol kasubagong aga. Si Nanay Marites kan Barangay Mariawa asin si Nanay Jessica kan Barangay Lamba, ibabakal nin bagas asin iba pang pangangaipo sa saindang harong an saindang nakuang sweldo.
Malaking tulong po ito po sa pangangailangan ng aking pamilya, lalo na po sa mga bibilhin ngayon na medyo ano na po, mataas yung presyo, makakatulong po sa amin yun kahit papano. Kasi mahirap po ngayon ang buhay.
Salamat po sa Ako Bicol na Nakatulong na po kayo para sa amin.
92 na benepisyaryo an hale sa Barangay Lamba, 141 an hale sa Barangay Mariawa, 279 an hale sa East Washington, 142 an hale sa Barangay Baybay, 256 sa Bitano, 222 sa Bigaa, 75 sa Barangay 24 Rizal Avenue, 133 sa Orosite, 89 sa Buyuan asin 208 sa Rawis. Entero ang mga ini nagtrabaho sa saindang mga lugar sa laog nin 10 aldaw. Sigun sa Executive Director kang Ako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Garbin Jr., parte ang payout sa Tabang sa Kabuhayan program kang partido. Laom niya na gamiton ini sa tama kan mga benepisyaryo.
Ini dakulaon na tabang para sa satuyang mga syudadano digdi sa syudad kan Legazpi. Sa rason na pagkulang ang trabaho, ini ang satuyang pinagigibo para sa mga displaced workers or sa mga unemployed, magkaigwa kita temporaryong trabaho.
Presente man sa payout si dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Kito Co, Legazpi City Councilors Attorney Butch Lucila asin Attorney Luis Gutierrez.
Bicolano po, sana po makatabang po ini TUPAD, dai ta po dapat pag-asahan pirmi. Magamiton ta po ini na kung pwedeng mamuhunan sa mga saday na negosyo para po makatabang sa satuyang hanap pagbuhay-buhay dahil sa sobrang kadipisilan na ngunyan.
Ordinansa sa mga resolusyon na mas lalo pang makadugang sa tabang digdi sa satuyang syudad.
Mientras tanto, ini na ang pantulong TUPAD payout sa syudad ngunyan na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
PNP Bicol pigkomemorar an ika-9 na taong anibersaryo kan SAF 44. Presyo kan nagkapirang klase nin sira nagmahal. Asin Camalig Japanese World War II Tunnel bukas na. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Gale warning, padagos pang nakabandera sa kadagatan kan Bicol. Pagtaas o pag-umento sa presyo kan nagkapirang klase nin sira, nanutaran. Si Danica Garcia sa detalye.
20 taon nang paratyenda nin sira si Tatay Elmer Hisalva kan Malilipot Public Market. Tuyong Enero, matumal talaga an bentahan kaini, kaya dikit na sana an pigkukuha niyang sira sa saiyang supplier sa Tabaco Fishport. Sa mahal kaya kan presyo kan sira, dikit na sana daa an nagbabakal kaini, kaya ngani maiwasan an pagkalugi, iagi niya na sana sa tamang diskarte.
Sa ngunyan po ang barakalan po kan sira digdi sa saodan kan Malilipot, ano po, medyo matumal dahil minsan po sa luwas, mga nag-squatter, dai naglalaog digdi ang parabakal, ta yaon na lang duman sa luwas.
Siring ni Tatay Elmer, dikit man an pigkukuwang sira ni Tatay Fernando. Sobra kaya an iminahal kan presyo kan mga sira ngunyan.
Dakulaon po ang epekto ta duwa ang kalaban, yung ano, panahon, saka sa price.
Sigon sa duwang paratyenda, an pag-umento sa presyo kan sira epekto kan maraot na panahon na namamatean ngunyan sa rehiyon. Haros ngunyan kayang bilog na bulan, may nakabanderang gale warning, dahilan ngani dai makapaglawod an mga parasira. Huli ta diit an supply, mamahal man daa an presyo kaini.
Kaya po ngunyan na medyo minalangkawon talaga, madam, so sira.
Dahil ngani sa gasolina, so gasolina, mga maralawod, minsan nakakuha ninda, ang mga binanwitan ng mga bukawo na yan, minsan nakakuha ninda nga na makasarong kilo, maghapon sinda. Kaya mahal po ang sira.
Maging ano sinda, maging wise. Ta pag barato ang quality kaiyan, hababa man ang quality kaiyan. Pag medyo nahiling kang magayon na klase, talagang may presyo man talaga yan.
Kabali sa mga nag-umento an presyo, iyo an kada kilo kan sibubog, na 240 na an kilo sa dating 200 pesos per kilo. Kabalyas, na 260 pesos na an kilo sa dating 240 per kilo. Rayado na 280 pesos na an kilo sa dating 180 pesos per kilo. Yellowfin na 300 pesos na an kilo sa dating 200 pesos per kilo. Tuna na 340 pesos na an kilo sa dating 300 pesos per kilo. Dalagang bukid na 240 pesos na an kada kilo sa dating 200 pesos per kilo. Magin an pinakabaratong sira na lawlaw an may pag-omento naman sa presyo. Gikan sa 80 pesos an kilo, 100 na ini ngunyan per kilo. Sa mga paborito an hipon, nagdugang nin 40 pesos an presyo kaini ngunyan o 580 pesos na per kilo. Mientras tanto, sigon sa PAGASA, padagos na mamamatean an malipot na panahon sa Kabikolan na epekto kan amihan o northeast monsoon. Apwera sa malipot na panahon, dai pa ninda pighahale an gale warning, kaya bawal pa an paglawod. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Danica Garcia.
300 kilong balyena nadukayang gadan sa baybayon sakop kan Bulusan sa Sorsogon. Si Regine Bue sa detalye.
Sarong lugadan na balyena an napadpad sa baybayon sakop kan Barangay Dangkalan, Bulusan, Sorsogon, alas 9 nin aga kasuodma. Sigon kay BFAR Bicol spokesperson Rowena Briones, nahiling ini kan mga residente sa lugar asin tolos na ipig-report sa Municipal Agriculture Office asin sa LGU. Naabutan pa man kuta ining buhay, alagad binawian man sana nin buhay makalihis an pirang minutong pagkakapadpad kaini sa baybayon.
Itong mga technicians ta, nakipag-coordinate and in-inform sinda na just in case na kung iinalon ito, may posibilidad na mag-ano ulit sa baybayon. And ang ano po kaya kayan is baka most likely maparong na ito. May ano na siya, may masangsang na parong. So, importante na proper disposition na dapat mailubong siya. And i-report na lang po sa local government unit o kaya samuya.
Cuvier's beaked whale kun apodon ini kan mga eksperto. May gabat ining 300 kilo asin labang labi 5 metro. Bako pa man daa ini endangered pa. Sigon sa tagapagtaram, posibleng suminadsad sa coral reefs ang balyena na naging kausa kan pagkakalugad kaini. Dugang pa niya, mayo man ini sa poder ninda. Katunayan, dai man nakuhaan nin tisyo an balyena na makakatabang kuta nganing maisihan ang kausa kan pagkagadan kaini. Antes pa man kaya ini makuhaan nin tisyo, mayo na ini sa nasambit na baybayon, na posible daang inanod pabalik sa kadagatan dara kan makosog na ukol.
Kapag may stranding incident, importante po na nire-report po ini sa local government unit, sa MAUS office, Municipal Agricultural Office, or the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kasi po may tamang pag ano po, pag-care and pag-handle ng stranding incident. Kung dai po sinda tatao kang handling the stranding incident, so importante na mag-aparecer, mag-informar tolos sa local authorities. In their case, ang local government unit ang pinakainot na makakapag-responde sa inda.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
PNP Bicol pigrumdom an ika-9 na taon na anibersaryo kan SAF 44 na nagbuwis kan saindang buhay maidepensa sana an nasyon laban sa mga terorista. Si May Arango sa detalye.
Pinangenotan ni Philippine National Police Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang wreath-laying ceremony kasuodma sa PRO5 Hero Shrine sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Bilang paggiromdom kan PNP Bicol sa heroismo kan 44 PNP Special Action Force Police Commandos na binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano 9 na taon na an nakaagi. Sigon kay Police Brigadier General Dizon, dai dapat malipngan kan mga Pilipino ang kabayanihan kan SAF 44 na isinakripisyo an sadiring buhay, maidepensa sana an nasyon sa mga terorista. Bagay na dapat tawan importansya asin ipagpasalamat kan lambang namamanwaan.
Sa hanay natin sa pulis, ito ay pag-remind sa kanila na we don't have to be afraid of the evil around, the criminals, the lawless elements, because that is our job. And we swear, we have sworn before God and men that we will enforce the law, even if it means giving our life.
Today, as we pay tribute to the SAF 44,
Presente man sa pagtiripon si Police Major General Rudolph Dimas, Police Lieutenant Colonel Chester Pomar na miyembro kan PNPA kaisang Bisig Class 2009 na mista, o kaklase ni Police Senior Inspector Max Kim Tria na pigbistong last man standing sa SAF 44. Yaon man sa aktibidad an mga nabayaang pamilya kan fallen PNP personnel.
Laom ni Police Major General Dimas na maging inspirasyon asin panalmingan kan saindang kapulisan ngunyan an heroismo kan SAF 44.
As one united Team PNP family, we must remain worthy of the great sacrifices of our fallen heroes, forever loyal to the country they loved and served, and the freedom they fought and died for.
Matatandaan, Enero 25 taong 2015 kan magadan an 44 SAF troopers sa piglansar na Oplan Exodus sa Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Target ang international terrorist na sinda Zulkifli bin Hir alias Marwan asin Basit Usman. Mientras tanto, kasabay kan nasambit na seremonya, pigrumduman kan komandansya ang pagkagadan ninda Police Chief Master Sergeant Joseph Ostonal asin Police Corporal Jeffrey Referesa na pinagbabadil sa banwaan kan Oas mantang nasa pagrekorida. Siring man ni Police Staff Sergeant David De La Rosa, Patrolman Ronnie Reveresa Jr., Police Staff Sergeant Abel Sevilla, asin Police Staff Sergeant Richard Rodero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bukas na bilang panibagong destination site sa Albay ang Japanese Tunnel na makukua sa banwaan kan Camalig. Pasyaran ta yan sa istorya ni May Arango.
Binuksan na sa publiko ang Japanese Tunnel sa Quituinan Hill sa Barangay Tinago, Camalig, Albay kan nakaaging Lunes, Enero 15. 37 meters ang laba kaini, 2 meters ang hiwas, asin nasa 3 meters ang langkaw. Susog sa istorya, ginamit ang tunnel na ini bilang kampo kan Imperial Japanese Forces kan 1940s o kan World War II. Pigsasabi man na mga Pinoy ang naggibo kaining tunnel. Sigun sa tourism officer kan banwaan na si Jed Villanueva, antes ang pagbubukas, 2 taon man ang saindang naging preparasyon. Arog kang pigkondusir nindang extensive mapping kan tunnels, renovation kang entrance tunnel, nagkaigwa man nin assessment asin dry run. Siring man ang paglinig sa agihan asin palibot kaini.
I-connect lahat ng mga tunnels dito sa Quituinan Hill. Pero siyempre po may mga challenges pa. Number one, kailangan namin ma-convince yung mga private lot owners na payagan ng local government ng Camalig na i-open ito for tourism. Number two, kailangan natin pasukin ito at matingnan kung ito ay safe for tourism activities. And number three po, kailangan natin ayusin yung trail muna for safety.
28 tunnels ang posible daang makua digdi. Alagad saro pa sanang tunnel ang pwedeng pasyaran kan publiko. Duwa ang accredited digding tour guide kan Department of Tourism. Mantang lima katawo ang pwede sana digding makalaog.
Maganda din yung pagiging pag-guide dito kasi kumbaga hindi mo lang napapractice or napopromote yung historical Na meron dito or history, yung cultural value na meron dito sa Camalig, kundi na kumbaga na-experience mo rin na talagang kumbaga yung ma-boost yung confidence mo in facing different visitor and makilala talaga yung kumbaga banwaan ng Camalig.
Kasabay kan pagbubukas kaini, may makukua man digding Visitors Information Center na isinusog ang disenyo sa Shinto Shrine kan Japan. Sigun kay Villanueva, makakatabang ang pagbukas kan Japanese tunnel sa turismo kan saindang banwaan. Makakatabang man ini ngani magkaigwa nin kabuhayan ang mga namamanwaan digdi.
Malaking tulong po itong cultural asset namin na World War II tunnels kasi po makapag-attract ito ng mga visitors sa amin, sa atin, lalo na po yung mga foreign or yung mga Japanese. Kasi po based on our record sa opisina, may mga Japanese tourist na po na pupunta rito sa Quituinan Hill para po tingnan yung site and then para mag-pray and then kumbaga mag-offer sila ng prayer sa kanilang mga yumaong kasamahan or kapamilya na namatay po rito sa Quituinan.
Para sa mga muyang magbisita, bukas po na alas 9 nin aga hasta alas 5 nin hapon, Lunes sagkod Domingo. 100 pesos ang singil para sa guide fee, asin 20 pesos para sa environmental fee. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!